My name is John Salera, taga Gensan. Nami diri sa Davao, ang purpose nako, i-expose nako ang mga bata na mga player na ako gitudluan. Katapos para sa ilang mga education, ang number one, ang ilang disiplina. Importante sa as a player ka kung mayroong disiplina.
Coach, ilan silang dala mo dito?
10.
Ano na yung mga edad?
Mga 14,
Anong pinakamabata?
13. 13.
13? Ano to? Mga out of school youth ba?
Selection. Dili.
Hindi naman. Mga nag-aaral lahat.
Hindi, hindi. Ah, nag-aaral.
Part ba ng pagiging player nila, yung ano, yung kailangan ba maganda ang grade sila sa school, ganyan?
Oh, ganyan mo.
So, paano niyo sila tin-training dito?
First, ang training sa akin sa among sport parang academic, ay mas priority namin ang school.
Mhm.
Dalawa lang ang basketball. Kaya hindi habang buhay na maglaro ka.
Hmm.
Ang importante na kay kinabukasan sa pag-aaral.
Mhm.
Yan ang regalo muna sa amin.
Hmm.
Ito, nagpunta kami dito sa Davao para sa Junior NBA para ma-expose sila sa mga lahat ng mga tao dito. Hindi lang dito, doon na sa amin Gensan. At least nakita sa mga parents na ganito ang ilang mga
Mga anak nila. Okey.
Ang pangalan ko po ay Prince Leonard Cantero, taga Gensan. Nag-aaral sa General Santos City High National High School. Nagsali po ako dito sa Junior NBA. Parang nasabi na naman ni Adrian yung mga skills at thankful po ako kay God dahil nakasali ako, nakasama dito. Doon sa mga parents, relatives na sumuporta. Lahat-lahat, mga kaibigan, teammates.
Anong mahirap na ginawa ninyo tsaka madali?
Pero kinaya naman eh.
Pero yun nga, ano yung pinakamahirap na drill?
Yung passing, speed, dribbling,
Hmm. Hmm.
shooting.
Pero kaya mo?
Kaya, kayang-kaya.
Hmm.
Ako si John Lloyd Roda, nagmula sa General Santos City, nag-aaral sa Bula National School of Fisheries. Nagpasalamat ako sa coach na si John John Salera, and mga teammates ko nga magaling. Tapos, salamat po ako sa kay God na bigyan ng chance na pumunta dito and sa aking pamilya nga sumuporta sa akin at sa mga teammates ko.
Bakit sumali ka?
Gusto ko lang maranasan ang ganitong laro.
Bakit basketball?
Hindi ko alam.
Go.
My name is Adrian Vincent Guanzon from General Santos City. I'm 14 years old. Sumali ako sa Junior NBA para ma-develop pa ang aking skills, tapos para mapalayo sa mga bisyo like drugs, cigarettes, alcoholic drinks, then para matutong mag disiplina sa sarili, respeto sa kapwa. Sumali ako doon sa Junior NBA.
My name is Ismail Saga from General Santos City. Sumali po ako dito sa Junior NBA para yung ating skills ay ma-develop. Then, first of all, pinasalamatan ko si God na nakapunta kami dito na maayos, ng safe, at nagawa namin yung mga drills ng walang anumang disgrasya na nangyari sa amin. Then, expectation ko dito sa Junior NBA,
Paano pinaghandaan yung ano, tryout?
Pinaghandaan namin yung tryout sa halos everyday nag-practice kami, araw, ulan, mainit.
Pag napili ka, ano pa yung gagawin mo para masigurado mong pagdating sa Manila makasama ka pa doon sa final?
Gagawin ko siguro, show the best lang, then pray kay Allah. Then, yun lang po.
I am Prudencio Adrian Esmenia from General Santos City. I am now studying at GSC Spread Integrated School. Sumali po ako sa Junior NBA para ma-develop ang skills ko at para po ma-expose at para po ma-proud ang parents at ang coach ko sa akin.
Ano yung pinakamahirap na drill na ginawa mo?
Yung dribbling.
Dribbling? Pagka ano, bakit basketball?
Kasi po, yun po ang gusto ko.
I'm Mark Bacalso from General Santos City at nag-aaral ako sa General Santos City National High School. Sumali ako sa Junior NBA para ipakita ko sa lahat ng hindi naniniwala sa akin na kaya kong abutin lahat ng imposible.
At nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil kung wala siya, hindi kami makakatungtong dito. At higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa nanay ko na walang sawang sumuporta sa akin. At nagpapasalamat din ako kay Coach Jun sa pagtuturo sa amin kahit ang tigas ng ulo namin. Hindi niya kami pinagsasawaan. Kasi
Masaya bang mag-basketball?
sobra.
Ah.
Ako nga po si Alberto Batayo, nakatira sa General Santos City. Nag-aaral po ako sa Bula National School of Fisheries. Una-una, nagpapasalamat ako sa aming coach dahil pag wala siya, wala rin ako dito sa Junior NBA. At sumali ako ng Junior NBA hindi dahil sa marunong na ako. Dahil ang gusto ko lang ay matutunan ko pa ang ano ang dapat kong gawin at ang attitude ko. Tapos at nagpasalamat po ako dahil sa parents ko.
I'm Aaron Soralta, 14 years old from General Santos City. Nag-aaral po ako ngayon sa GSC SPED Integrated School. Ang purpose na sumali ako sa Junior NBA kasi para ma-expose ang laro ko at ma-improve ang skills at malayo sa mga masamang gawain.
I'm Steven James Baltero. I'm 14 years old. Nanggagaling po ako sa General Santos City at nag-aaral po ako sa New Era University Branch, General Santos City. Gusto ko pong sumali sa Junior NBA upang maipakita ang aking mga talento sa pagbabasketball. At nagpapasalamat po ako kay Coach Jun Salera. Kundi dahil sa kanya, wala ako dito sa Davao. At nagpapasalamat rin ako sa Panginoon dahil safe kami nakapunta dito sa Davao.
Anong training ginawa nyo?
Shooting drills, layup, footwork, at dribblings.
Kumpara dun sa training na ginawa ni Coach sa inyo, tsaka sa training nyo ngayon, tingin nyo ba napaghandaan nyo yung pinagawa sa inyo ngayon?
Opo, lahat.
Lahat nagawa na training niyo.
I'm Kent Leonard Sandan, 14 years old, nag-aaral sa SPED Integrated School. Sumali ako sa Junior NBA para ma-develop ang skills ko at mapakita ko ang mga laro ko dito. At nagpapasalamat ako kay Lord at sa mga sumusuporta sa akin, sa SPED at sa pamilya ko.
First timer mo ba?
Opo.
First time ka. Anong ginawa niyong training kanina?
Yung drills po, mga dribbling, mga shot.
Sa tingin mo ba nagawa mo lahat yung dapat mong gawin para mapili ka?
<coughs> Hindi pa.
Ayan na naman eh, sumagot na naman ng hindi eh.
Pero believe ako sa sarili ko.
Ay.
Thank you, Alaska Junior NBA!